Ayan, magandang araw sa inyo lahat mga kaguro. So since October na ngayon, ano, simulan naman natin ang buwan ng may kasiyahan. Maglagay tayo ng Christmas tree. Ayan. So itong Christmas tree natin, eh, medyo may katandaan na rin, ano. Ayan, since 2018 pa ito. So 2023 na ngayon, kaya nasa 5 taon na rin. Kaya medyo hindi nyo lang napansin pero makalawang na yung pinagdugtong kong una at pangalawang layer. Ayan. So since gawa naman sa bakal yan, talagang hindi maiwasang kalawangin. Ginagawa kasi nung araw, yung nilalagyan ng gawgaw, hindi ko na nagawa. Ay gayon pa man, yung third layer kasi niyan, plastic lamang, kaya hindi ako masyadong nababahala. And then, ayun, tinan ninyo, maganda pa rin ang itsura ng ating Christmas tree kahit lumipas ng matagal na panahon. Ang sikreto lang natin ay nilagay natin sa sako, and then from sako, nakahang lamang siya dun sa labas. Sa may manukan kasi kami sa likod bahay, parang bodega na rin. Ayun, dun lang namin nilalagay yan para pagdating nga ng ganitong mga petsa, eh napapakinabangan pa rin natin. Yun yung mga anak ko na dyan lang. Nakaabang sila kasi gusto nila maglagay ng decorations. Eh sabi ko, ako na lamang muna maglalagay nitong Christmas tree. Mamaya na sila para sa Christmas balls. Yan yung ating stars o yung ating star na nasa ibabaw ng Christmas tree natin, eh ano na din. Last year yan, nabili namin. Wala kasing star yan nung unang mga 3 taon o 4 na taon. Itong last year lang namin, or unang 3 taon nga. Last year lang namin nabili yan, kaya pangalawang taon pa lang yan ngayon. Pangalawang exposure. And then yung Christmas lights natin, ayan. Pangalawang taon na rin yan ngayon. May mga una kasi diyang Christmas lights, kaso nga bumigay na. Talagang hindi kinaya ang tagal ng Christmas tree. Yung Christmas lights ang bumigay. Kaya ngayon, ayan, medyo bago-bago pa yung ating Christmas lights. Maganda naman kasi apat ang kulay niyan eh. Yung pangunahing kulay ng Pasko. Ayan, may green, blue, yellow, and then may red din, di ba? Ayan, so handa na nga yung aking mga anak maglagay ng mga Christmas balls. Ayan, binili ng misis ko yung Christmas balls na yan. 120 daw yung isang set. Ay, pwede na, affordable na. Dalawa lang kasi yan eh, okay na eh. So, dalawang set ang binili niya, kaya 240. Ayan, bahala na yung aking mga anak na maglagay. Ayan, simpleng ganyan lang, masaya na yung mga bata, ano. So, yan ang bahagi ng Pasko na ating pinaghahandaan talaga. Ay, ang preparasyon yan ang pinakamasaya sa Pasko eh, ang preparasyon. Kasi mismong araw ng Pasko, pag nakalipas ang 12 oras, halos ano na, kumbaga sa paglalaro, hindi na masyadong masaya kasi nakalipas na eh. Pero yung preparasyon talaga, yan ang pinakamasayang bahagi. Yung araw bago dumating ang Pasko. Kaya ayan, sinusulit natin ang mga araw na yan para Ma-experience naman itong mga anak ko ang masayang bahagi ng Pasko. Ayan, so paglalagay ng decorations talagang ayan, kung mga babae, marurunong din siguro talaga itong mga bata, no? Hindi ko rin sure kung lalaki, baka kung lalaki ang anak ko halimbawa ay hindi rin masyadong mainam kasi siyempre tayong mga lalaki talagang puro laro lang tayo, eh, gagamba, saranggola. Ito mga anak ko ito, mga ayan, kung mga babae, ayan, mga pabebe lang. <laughs> Okay naman kasi nakakatulong naman din ayan. So ayan ang kabuuan ng ating Christmas tree. Ayan, natapos yung dalawa, napagod kaya ayan, nag-Game Boy na lang. Instead na cellphone, Game Boy na lang kasi mukhang mas mababa ang sakit sa mata na maidudulot. And then hindi masyadong pagod ang mata. Ayan. Ayan ang ating kabuuan. So wala pa tayong mga regalo dyan kasi malayo pa naman. Ayan, pampamilya lang yun natin nilalagay na regalo dyan. Hindi natin nilalagyan ng madami kasi hindi natin kayang ma-afford din eh. Talagang pampamilya lamang. Ayan, tayo naman ay ordinary citizen lamang. Ayan, kita nga ninyo, medyo maliit lamang aming living room. Talagang may matirhan lamang eh, di okay na, di ba? Ayan. Sabi nga eh, simple lang. Basta't may matigilan tayo ng maayos, di ba? Ayan, so ayan ang kabuuan ng aming living room. Piliin natin laging maging masaya. Simple lang ang buhay. Maligayang Pasko sa ating lahat. Ayan, simbolo ng ating pag-alala sa ating lumikha.